Mercury sa Libra. Ang katutubong may Mercury sa Libra ay may mapanimdim na isip, isang salamin para sa iba. Madali siyang kausap, isang mahusay na tagapamagitan o negosyador. Makamit ang katanyagan dahil sa likas na pagpayag na tanggapin ang mga ideya at kaisipan ng iba at makinig sa kanila. Ang Mercury na ito ay komportable sa mga relasyon sa publiko, politika, diplomasya at pagbebenta. Siya ay karaniwang itinuturing na matulungin at magalang. Ang katutubong ito ay malamang na magpakita ng isang malakas na pakiramdam ng katarungan. Makikita mo ang magkabilang panig ng kwento. Mahilig siyang ikumpara ang isang bagay sa isa pa. Ang parehong ugali ay nagpapahirap sa paggawa ng desisyon. Bigyang diin ang katapatan sa iyong tahanan, lalo na kung ang ibang mga posisyon ay nasa Libra, maaaring mahirapan ang katutubong ito na pangasiwaan ang mga komplikadong sitwasyon. Mas gugustuhin kung hindi ibato ang bangka. Turuan siyang harapin ang katotohanan at huwag matakot magsabi ng totoo.
Relasyon, pananalapi, karera at iba pa. Ang aming mga sertipikadong psychic reader ay sorpresahin ka ng mga tumpak na insight sa iyong mga pinakapinipilit na alalahanin at tanong. Talagang kilala ang psychic sa kalidad nito habang patuloy na tumatawag ang aming mga kliyente. Halika sa Absolutely Psychic at hayaang gabayan ka ng aming mga psychic sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag ng 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.